Hello! Come to mommy. Come to mommy. Hello! Hi, hi, hi! Hello! Congratulations, girls! Ayan ang ating mga ang kids sa The Caretakers. Hello! Ayan, kung pwede nating i-greet ang ating mga friends dito at magpakilala din kayo. Say hi!
Hi po. My name is Ellen Espiritu po, playing the role of Agatha. Um, ako po yung anak ni Miss Iza Calzado, which plays the role of my Mama Audrey.
I love it. Prepared. Ay, congratulations. Ano uli yung name mo sa film?
Agatha po.
Agatha. Matatakotin ka ba sa film?
Hindi naman po, pero
Okay, sige, baka magkwento si Agatha. Ayun, secret na lang natin yan, ha? Okay, very good. Congratulations.
po.
Okay, next.
Hi po everyone! My name is Althea Ruedas and I'm playing Nita in this movie po.
Sinita and
Hello po everyone, my name is Erica Clemente po and I'm playing the role of Pepin in this movie. Pepin po.
Pepin. Ayan. Excited na ba kayo?
Siyempre po!
Okay, ano ang pinaka-exciting sa pelikula para sa inyo?
Ano po, y- hindi ko po isi-share ito kasi, pero,
Okay, very good. Ah, bulong. Ah, okay, secret na lang natin yan, ha? Nako, ayoko na nga tanong.